Wala dyan, sir. Parang nakasaksak tayo dyan. Sino gagamit ng projector?
Bukas pa ako, ma'am. Tapos nag-leave baga ako sa GC. Tapos mga pirang hours, tig-add ako. Tapos nag-chat na duman, "Sa Acer ka ngayon?"
Yeah, mapapa-exam ako.
Ako din. Tapos ang extension, ma'am, iwalat mo duman.
Ito, nag-vlog ka man nanggad.
Di mo naka-video call, ah.
Oo, oo.
Hi. Shout out po. Shout out.
Dagitan. Dai ire-report.
Nagtaon ka na, ma'am. May
Ayoko na, ayoko na. I quit. Ay, ano naman eh? Sabihin ako sa vlog, tapos
Double check mo. Okay na po?
May DTR ka na, sir? Sakto kang 24. So, DTR mo na eh.
Hindi ka, di ka pa nag-print.
Nalagay mo yung ano, sir, yung time ID.
Oo, yung time. 4.0, ay, I mean 4 lang pala, 4. Medyo mahirap man siya ta Bicol. Tigpalitan mi na lang on the spot newscasting. Duman na lang sinda mag-focus para di mi pa ngani kaya aram, ma'am, so theme baga.
Uy, ano yan? Nata naka-vlog. Hello, vlog! <laughs> Basta pag ano, honeymoon ninda, kaiba ako.
Aram ko, binalugar ang dila ko.
Ma'am Amy.
Ni Sir Jasper.
Patingin nga ako.
Sabi ni Sir Green, saro na polka dots. Imagine mo.
Diba?
Polka dots.
Dito sa ano, Albay Central, hindi kayo mag-aano dyan?
Ibabalik pa rin
Usapan nga namin.
<clears throat> Kailan? Pero weekend.
Weekend, every Saturday.
Sa dito usan sa CCDR, transfer siya.
Minsan nga, yung cellphone ko, bigla na lang nawawala sa teacher's table. Yun pala, nag-selfie-selfie na sila.
Ayan, good, good, good.
Ano ba yan? Nawawala so. Sir Clarence niyo, tumatapang na.
Can I borrow your, I mean, may I borrow your pen? Kasi can is different sa may eh. Kasi can I, so I have the ability to borrow your pen. Charas lang. It's a joke, it's a prank!
Kukuha ako ng biskwit. Saan, sir? Sa office ko.
Saan ang office niya?
Kay Ma'am Amelia.
Hi, ma'am. Nadangog mo po? Diyan na po ang office ni Sir Clarence. Ay, akin yan, ano? May name na to, anak? Sige, thank you so much. Sige po. Okay lang, anak. Kayo lang naman ang handle kong grade 8. Sure. Let's go.
Ribokon si Judy. <laughs> Ano?
Wala nang laga ning kape.
Wala. Tasa. Garo may tasa pa ako digding saro. Hinanap ning laganan. O yan, may tasa man sana palan siya.
Maubos na ako.
Makauyam ya di si Judea. Urulian naman lang, 10 minutes na lang.
<laughs> Uy, nakikita ko sa direct kay Ma'am Bea. Pag sinabi mo bagang bye na, oh, sige.
Ne, nag-init ka pang tubig.
Oh my gosh, what happened to me?
<laughs> Ang arte.
Pag yaon siya mga dara-dara pirming ano, <laughs> doon siya galing. Sabi ko, "Amo man magbalik pa." Alwin, SF4 daw.
SF4, Alwin, dai ka pa man nagtatao. Hain. Pirmi daw iyan. Pag ma-end ako ki vlog, pirmi na sana akong nadadagit kay Alwin. Bye. Bye, everyone. Bye, everyone.
Bye po.
Wow, dahil bait.